Nagmatigas na sumuko at umakyat pa sa bubong ang isang retiradong pulis na nakapatay ng dalawa niyang kapitbahay sa Cervantes, Ilocos Sur. Ang ugat ng pamamaril, away sa pagsisiga. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Manong, aming nga problema maayos. Si kami nga kabaro miti, datoy tatangat mangtulong kanyam.
Nagtulong-tulong ang mga pulis at residente para pakiusapan ng lalaking ito na bumaba mula sa bubong ng kanyang bahay sa Cervantes, Ilocos Sur.
Haan, haan. Sita, sita, sita yung kakabaro.
Kinilalang lalaki na si Roberto Urbano, singkwenta y siyete anyos, isang retiradong pulis. Umakyat siya sa bubong matapos niyang mapatay sa pamamaril ang dalawang nakaalitang kapitbahay.
Mintiri naksarta dati nga dami nagkikinawatan da kita.
Aman, si kami ti mangtulong kanyam, atata ni Imson nga kabatim na eh.
Nagpwesto na ng hagdan ng mga pulis habang kinukumbinsi ang sospek na sumuko. Ilang saglit pa'y humingi siya ng tubig. Habang inaabot ng mga pulis ang tubig, nakakuha na sila ng tiyempo para disarmahan at arestuhin ang sospek.
O yan, yan, yan. Sige, sige, sige.
Base sa investigasyon, pasado alas singko ng hapon kahapon ng pagbabarilin ni Urbano ang mga kapitbahay gamit ang M sixteen rifle, nag-ugat daw ang alitan nila sa pagsisiga.
Parang nagkaroon ng heated argument between the suspect and the victim. Kwento, sir, yung nagsiga ng dahon tapos pumasok yata sa parang building nila. Kaya yung simula, sir, nagtalo sila, doon na uminit yung sitwasyon, sir. Aside from that, sir, may talagang matandang alitan na tong victim and suspect.
Naharap sa dalawang count ng murder si Urbano. Pinag-aaralan pa ng piskalya na sampahan siya ng reklamong illegal possession of firearms matapos mapag-alamang walang lisensya ang baril na ginamit sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.